guys ito yung paraan ko para manghuli ng lamok ko oh. effective to kumuha ko ng pinggan tapos nilagyan ko ng mantika ayan oh. Eh. kahit konting mantika lang yan tapos pakalati natin yan alat natin ayan kalat natin Yan, galat natin kalat lang natin dyan sa buong yun yung old style kung paano kami manghuli ng labok ito, dami lamok dito guys Ngayon. yun, dami lamok guys siyempre, gaganyan din natin yan bugawin muna natin tapos sige yun eh. yan yan o Ayan, tingnan nyo, may mga nanghuli na. Tingnan nyo, tingnan nyo lang. Oh. Ayan. Oh. Ayan, okay, guys. So. Ayan, ganyan lang kadali. Paano mong huli nila mo? Ayan. Oh. Lalo pong maraming manok, sarap pag-harvest nito. Ayan, o. Oh. Tips lang. Ayan, o. Oh. Ayan. Yun. Huli sila. Ayan. Huli. Dampa. Dampa. Para natakot sila guys. O, madami na. O. Madami na. Ayan lang guys. Salamat. Tips lang.